Manipis na ba ang iyong mga buhok? O naglalagas ba ito? Unti-unti na bang dumarami ang mga puting buhok ng iyong ulo? Nangangati ba ang iyong ulo dahil sa balakubak o meron ka bang psoriasis sa iyong anit? Ang halamang ito ay gamit bilang traditional hair tonic ayon sa Ayurvedic medicine. Ito ang False Daisy na ginagamit para maiwasan ang pagkalagas ng ating mga buhok. Nagtataglay ito ng antimicrobial at antifungal properties na siyang tumutulong na mapapababa ang pagkakaroon ng balakubak at psoriasis sa anit. Ayon sa study ng False Daisy ay nakakatulong na mapapabagal ang pagkakaroon ng puting buhok dahil sa taglay nitong natural darkening agent. Ang patuloy na paggamit nito ay napipigilan ang pagkakaroon ng mga puting buhok. Para sa paggamit, durugin ang mga dahon, bulaklak, tangkay at mga buto ng bunga at ihalo sa shampoo. Please like, share, follow, and subscribe.